Bakas ng ahas to, tingnan mo. Pinagrolyo ano. Balat bro. May balat ng cobra dito bro. Ito na bro. Ayan bro. Oh. Nagbabalat nga bro. Okay mga bro, good morning. Nandito na tayo. Uh, muli na naman silang tumawag sa atin. Pinuntan tayo sa bahay. Bumana na naman ha, kasi nag-uulan-ulan na. Bumana na naman ng manok yung mga cobra rito. Kaya ito, uh, sinudunan man tayo. Maghanap man tayo dito, hanapin natin. Uh, kawawa yung ano, kawawa yung mga sisiw. Binabanatan yung mga ano, yung mga inain. Ayun, nahuli na natin yung isa minsan. Ngayon, bumana na naman. Tara, ikutin natin, hanapin natin. Ore, banday tangkay? Sa banday yung nakagat na naman na inahin?
Kita bakit ang pagkakamaran baba.
Minsan, dyan lang yung inahin na nakagat na matay. Ngayon, mayroon na naman siyang inahin, pinatay. Ngayon, kagabi na naman daw yung isang inahin niya na mayroon na naman sisiw, binulabog na naman kagabi.
Hindi makasisip pa kay. Hindi, hindi kayo makasisip.
Yan eh. Ayan bro.
Kaya tayo loob to eh.
Dito raw siya, ano, dito na naman daw uh, kasama niya yung mga sisiw. Namatay yung inain. At ito pa, mayroon pa siyang napatay na sisiw. Oh. Oh. Kaya hindi na. Sanan naman kaya.
Hindi na inubos mo? Hindi. Ah.
Tago na po.
Maragul na bus kay kilo.
Hmm.
Wala na. Kireda na. Eh?
Ayan o. Ang butas oh.
Kalawalas na na pala kinang.
Ay, bakas na bakas ang nasa pong orling oh.
At niyang baka?
Wow, tao.
Ha?
Oh.
Oo.
Ay, bakas ay tay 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 may matagan oh. Yan tutumbukan oh, may matagan.
Ha? Ita?
Oo, kanya lulub kanya.
Ha?
Wah, may matagan kayo na oh. Ano palbi kaya katawanan ning kay mangga.
Mangga baka na naman sira ng mangga.
Aliya ni. Uyan oh.
Pabako.
Yan yung bakas niyo.
Pabako kaya tayong...
Oh.
Eh, ito. Pabako kaya tayong manggang yun eh.
Oh.
Ah. Kalwalas na pala kilo.
Kasi kwenta lang cobra Kelly, pag yun. Hmm.
Karakal na, kalo, kalo, karakal na na sira oh. Balat niya pala oh.
Ay, palbi kilib mo hanap mo rin kaya katawa na.
Oh, puta ka lang, karnya lulo kitang.
Diretso na kiloob.
Ah.
Diretso na kiloob yung kaya.
Ah, ang gade babo.
Oo, oh,
Matagal yung katawa na nga, tiga busbos.
Na.
Yung katawa ng madagulay na tinigil ng busbos.
Ating nga, ating katawan na rin. Ay.
Ay, ni kaya ni kapunya pa kaya lipat na ko. Yan o. Lipat yan, kapunya po.
Ito ni katawa na akong Orling eh. Ating sakit.
O yun.
Balik ka mo. Dito ya.
O yun.
One, two,
Ay, pare kaya ano. Kasama na ni Christian ka rin.
Yan, baka baliktad yan kaya kasi tinukod dito eh. Yun.
Yun, yun. Yun, ano? Yun. Yun, ay salamat.
O, ininakan yan.
Iniyakan niyang Kenny.
Yung malaki kayo na.
Yun, yung buhok mo na. Tatrawo niya ka rin.
Anak puta. Minandaritang pala siya na sala na kanyang pinandi. Sadya mo yung meriendara kanya na akong Orling.
Oh. Yun. Ay. Ha?
Ano medyo po to?
Yeah.
Wala.
Lipat ka. Yan o.
Oh, yun. Turay, turay. Sila bang aso lang turay kanya.
Ang tagul na kanita karagul niya. Puro niya ang bukbus yan kanita. Karakala magluki kayo.
Eh, ayun oh.
Yun, wala no.
Wala na.
Namanggamot kaya tapong Orling. Yung kubo mo yan.
Oh, ito.
Nandiyan na siguro yung mga akin. Yan na lang ang... Parang may bahay no, Apong Orling.
Oh. Saka malinis na yung paligid. Siyempre, magmunta na kayo ba?
May palay na to.
Yun, pale yun.
May palay na yan.
Pale.
Okay mga bro, tara. Uh, yun nandito, nagbabahay doon sa may mangga. Eh ngayon, maghanap muna daw magche-chainsaw. Kasi doon sila nagbabahay.
Oo.
Eh ngayon, na uh, nagre-request pa sila daw muna natin yung ano, yung isang mulahan niya doon na ano.
Ah.
Eh ayaw na magpunta yung nagtatrabaho niya doon dahil uh, marami daw nakikitang cobra. O tara. Sige Apong Orling, punta namin sandali yun.
Sige. Oh, punta lang niya ito.
Kami kay Asukal bro, ang dami daw nakikita ng ahas dito. Sana matsambahan natin. Kasi wala pa tubig eh, may palay pa eh. Baka ito lang naglilibot. Hey! Bayawak! Bakas ng ahas to, tignan mo. Pinagrolyo.
Oh no!
Ay, balat bro. May balat ng cobra dito bro. Nagbabalat bro.
Ito pa yun yung bulong saging ngayon, oh.
Bro, bro, bro. Ayan na siya. Ayan bro. Yan ang nagbabalat bro. Oh, ayan na. Ayan bro. Ayan bro. Ito na sigurado yung nagbabalat. Dito sa mga puno na saging. Ito na bro. Ayan bro. Oh. Nagbabalat nga bro. Nagbabalat nga. Sarap ng tulog bro. Eh, galit. Ah. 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 Babalat kasalukuyan bro. Oh, ayan oh. Hmm, tumai pa. Tumakla. Eh, eh. Tumakla, tumakla. Uy. Daming takla. Ah. Bro, nakaisa na tayo.
Kumenta ko, kumenta daw ang pinagdaanan niya. Wala na bro, isa lang. Punso to, punso. Sarap, mga kaibigan. Okay mga bro. Ah, nakahuli lang tayo ng isa. Nagbabala pa. Kaya ang karamihan niyan, yung mga kobrang yan pa, uh, nandiyan sa palayan. Kaya pag na-harvest na yan, mga ilang linggo na lang, mga harvest na yan. Oh, pag na-harvest na yan, pag nararo na ganyan, dito lang takbo ng cobra. Tara, papauwi na tayo bro.